Guys, samahan nyo kami ng aking pamangkin papunta sa kanilang lumang bahay. Sama na naman kami dalawa. Ito siya.
Maghahakot naman po kami ng ano.
Maghahakot na naman kami ng tubig daw. So ayun nga, panoorin nyo na yung full video mamaya.
Hindi na muna. Yun yung kinakatakutan ko sa lahat. Pag nadaan ako dito.
So ayun nga guys, medyo malapit na kami sa kanilang lumang bahay. Medyo natatakot daw doon siya sa mga bola. Basketball? Bola naman yun.
Bukas mo ano ang tawag?
Ah, yun nga. Takot talaga siya. Wala tayong magagawa guys.
So, bali malapit-lapit na po tayo. Hindi pa namin na lilipat lahat ng gamit namin sa kabila.
So ayun nga. Ayan. Medyo malapit na kami kaya abangan nyo na lang mamaya yung video.
At nandito na po kami, pero hindi po ako maghahakot. Ang tito ko po. Andito lang ako para taga-cheer. Go, tito! Go, tito! <laughs> Go, tito!
Medyo mabigat siya guys.
At ayan po ang aking pusa.
He tried it.
Ang huling hakot.
So ayun nga guys, konti lang kasi kaya saglit lang to.
Nandito lang po talaga kami para iakyat yung mga tubig.
So ayun guys, tapos na nga kami may maghakot ng tubig. Para may maiinom sila dahil naubusan sila ng tubig. So maraming salamat sa inyong panonood sa maiksi naming video. Sana matuwa kayo.
Bye-bye!
Bye!
It's Bone.
Smile.